At nakasuot na nga siya ng kanyang fireman na uniform.
Yes, ito firefighting uniform.
Yes.
Firefighting uniform.
Firefighting uniform. Gawa po saang material to, sir? Nga tayo sa first step kapag pupunta kayo dito sa Strike Fire and Rescue Village.
Sa
Ituturo dito sa mga bata lalo na part din po ng aming pagresponde sa sunog ay...
Oh my God, para kaya ko ba yan?
Okay, nandito na tayo ngayon sa second floor ng Strike Fire and Rescue Village. Dito naman ginagawa ang pagtuturo sa mga bisita natin ng tamang first aid, pagbibigay ng first aid. So here, meron tayong basic first aid. Dito naman, meron tayong stop, drop, stop, drop, and roll. Yes. So dito muna tayo sa basic first aid. Sir Marco, paano po dito ang tamang pag-first aid?
Okay po. Karaniwan po tinuturo dito yung mga gamit po natin sa first aid. Okay? At ang pangunahin pong tinuturo namin dito, yung CPR. Opo.
CPR.
Na kung saan tuturuan tayo paano mag-revive. Kunyari, for example, na nag-collapse na victim or na tao, paano mag-revive.
Okay. Sir Marco, bago nyo kami turuan ng tamang pag-resuscitate or pag-revive ng tao, ano po ba yung mga dapat laman ng basic first aid kit natin sa bahay?
Okay. Opo. Okay. Una sa lahat niyan, meron tayong dapat bandages. Yan, may bandages tayo, may gauze tayo, then alcohol, betadine, yan, bulak, iba't ibang size ng gauze, no? At
Scissors.
yan, scissors, then forceps, no? Yan, yun yung karaniwan.
Oh, ayan. Forceps ang tawag sa ating panggupit. Alright, so yan yung dapat na meron tayo sa ating mga bahay, basic first aid kit. Ngayon, kapag naman kailangan natin magbigay ng CPR, paano ang tamang proseso? Okay.
Okay po. Tinuturo namin dito, no? Kung paano sa adult, paano tayo sa mga grade school, and paano tayo sa infant. Okay? Una, pag ang tinuturuan namin is non-medical, no, or hindi sila yung mga rescuer, ang tinuturo lang talaga namin ay CPR,
Basic.
hands only lang.
Hands only.
Hands only CPR lang talaga.
Hands only.
Hindi nila kailangan mag-rescue breath.
Mouth, opo.
Okay? Then kung mga rescuer naman, yan, mga katuwang namin sa mga rescue, diyan namin tinuturo yung compression, then yung rescue breath na tinatawag. Okay. Una, syempre pag nakakita tayo ng himatay, o nasaksihan man natin o hindi, chine-check natin or mini-make sure natin na yung area natin ay safe pa rin. Syempre, safety first din natin.
Correct.
Okay? Malay natin na nahimatay siya doon. Meron pala dong toxic gas na sumingaw, hindi natin nakita. Dapat check muna natin. Kumbaga, Gamitin natin yung mga senses natin para masigurado natin na safe yung area.
Okey.
Then, ma-sure na natin na safe yung area. Check natin or pwede magpaalam tayo. Kunyari si sir, siya yung nakasaksi. Paalam tayo sa kanya na i-approach natin yung victim. Conscious man o hindi. Sir, okay lang ho ba? Medical practitioner po ako, okay lang po ba na i-check ko yung patient po natin para po malaman natin? Okay? Then pumayag naman, meron tayong saksi, no? Meron tayo dyan, ano?
Okay na okay.
Okay, check natin yung responsiveness ng victim.
Correct.
In what way? Tingnan natin. Hey sir, hey ma'am, are you okay? Okay? No? Tapik pa natin. Baka ano lang, nakatulog lang.
Okay.
Habang chinecheck natin yung pulse, pakinggan natin kung may lumalabas sa hangin. Titingnan din natin kung nag-rise and fall yung kanyang dibdib.
Ah.
Na kung saan malalaman natin kung nahinga pa siya. Kumbaga sabay-sabay po yun. Kung may pulso pa siya o nahinga pa siya.
Opo. Yes.
Kasi baka minsan mahina lang yung hinga niya
Oh.
Okey,
Salita. Oo, oo.
dahil nga sa nangyari sa kanya.
oo, oo. Mm.
Okay, yan po yung gagawin natin. Then, kung walang pulso, walang breathing, doon na po tayo
Call
CPR.
mag-CCPR.
mag-CPR.
Okay.
Paano po kung walang breathing pero may pulso?
Pag CPR po yung sa bibig or yung
CPR po, compression. Then resuscitation na po.
Mm.
May pulso po, walang breathing.
Opo, yung may pulso walang breathing.
Opo. Ayun.
ano bang tamang gawin?
Magre-rescue breath po tayo.
Rescue breath.
Oh, rescue breath.
Okey.
Tingnan natin, baka na-choke lang siya, may bumara, kaya hindi siya makahinga.
Ah, okey.
Correct.
Opo.
Oo, oo.
Okay.
Okay.
Paano yung tamang posisyon po?
Yan.
Mag-CPR. Okay. Yung ating, ito, yung palad po natin, yung pinaka, ano ba to?
Ayun, gusto ko na rin.
Pinakapalad natin. Ito yung nilalagay natin dito sa dibdib, align sa nipple line.
Palad po.
Okay? Dito po, sa gitna. Then, interlock natin yan with ating non-dominant hand. Okay? Then, dyan press na tayo. Then, yung bigat natin, at least makompress natin siya ng 2 inches. Okay? Itong dibdib ng pasyente natin. Then, push natin. Meron tayong 30 compression. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hanggang 30 po, no? Then, dapat nakalock po ang ating elbow. Okay po, nakalock.
Ah, okey.
Then, yung bigat po natin, nandito lang yung bigat lang ng ating katawan.
Opo. Yes.
Sa pressure nito.
Opo. Hindi po yung nagko-compression tayo na.
Okay.
Yes.
Hindi po ganun, no? Then, after po 30 compression, head tilt, chin lift, Pinch the nose.
Okay.
Magbibigay po tayo ng dalawang rescue breath. 1, 2.
Pinch po, pinch sa sarahan.
Opo.
Paano po yung rescue breath? Tamang rescue breath, sir?
Opo.
Para mo siyang ikikiss talaga.
With all your heart.
Sarado. Sarado yon, no?
Okay po.
Pero,
With all your heart and soul.
Kaya ito yung bibig ko, nakaganoon?
opo. Pero meron naman tayo kung hindi nyo po naman relative yung i-rescue breath nyo, meron naman po tayo mga gamit na nilalagay dito bago nyo siya, ano, para ma-avoid natin yung contact, direct contact.
Oo.
Lalo na ngayon, pandemic pa rin naman.
Correct po.
Opo, COVID pa rin.
Ang pagsara ng ilong is sara talaga sa ilong?
Paano para ako na i-rescue niyo?
Opo, pinch the nose po. Para hindi ho lumabas pag nagbigay ho tayo ng hangin. Dire-diretso lang, 30 compression ulit tayo.
Pag wala pa rin po.
Paano po ang tamang pattern, sir?
Pag wala pa rin pulso.
So, 30 compression and dalawang rescue breaths.
2 rescue breath.
Pag wala pa din po,
Diretso pa rin po.
Ah.
Okay.
ilan po ang maximum na pwede natin compression na gawin sa biktima bago
Oo, yung...
In 1 minute po, dapat makaano tayo, 100 compression.
natin sila...
Ulitin po namin, bago tayo mag-compression po, no, dapat tawag na tayo ng tulong.
Ah, okay.
Call for help. Kunyari, kayo sir, yung kaninang bystander.
Yes.
Sir, tawag na po kayo ng tulong. Tawag na po kayo, no, 161.
Habang ginagawa mo siya.
Ah, pag ginagawa, oo.
Opo.
Kasi tayo yung first, ano eh, first aid. Tama ba?
First responder po tayo. Sa mga grade school, syempre po, medyo bata po yan. Gagamit lang tayo isang kamay lang.
Oo.
Isang kamay lang.
Yep.
Siyempre,
Pag sa baby yata yung daliri eh.
yan po. Yan, isang kamay lang.
Oo nga. Isang kamay lang.
Ganun pa rin. Ganun pa rin yung ano.
Pati po sa dito sa baby.
Sa toddler po, iba po. Sa baby, iba po.
Ah, iba.
Sa infant.
Okay, dyan po.
Yan. Isang kamay lang po. Okay.
Dominant hand, sir.
Dominant po tayo. Opo. Para control natin.
Pag sa kanila po, sir, 30 compressions pa rin.
Same pa rin po. 30 compression, 2 rescue breath.
30 to 30. Okay.
Okay po.
May tanong po ako. Kasi yung mga bata madalas nakakalunok ng holen. Pinalaki ako na tinitiwarik yung bata para lumabas yung nasa loob.
Choking po. Yes po ma'am.
Okay po.
Tama po yun. Kahit po sa ganito,
Titiwarik.
kunyari, pwede po natin yan ano po yan dito.
May ano yung Heimlich?
Heimlich po. Sige po, tuturo po natin.
Ayan, gusto ko yun.
Apo. Sa mga bata ho, tinitiwarik natin, syempre, yung gravity po, para mag-fall yung nalunok nilang bagay, eh, yun po yung ginagawa.
Titiwarik.
Titiwarik po, no? Then, may
Paluin.
Saan po ang tamang hawak, sir?
konting, kung ganito po kalaki ha, okay lang po yan na ganyan. Then, ang pag, ano na po na, ang dumi niya na. Ang pagtap po sa likod ng na-choke na bata, paslide po from here sa scapula niya palabas sa shoulder. Pag ganun.
Ah, hindi pala ganun dapat, oh.
Hindi po ganon,
<laughs>
Oo, di ba ganon?
no? From dito, right side, back niya, puntang shoulder. Yan. Pag ganun lang.
Ganun pala.
Yung tamang force lang.
Mali. O, di ba mali? Mali. Opo.
Apo.
Okay.
Kahit sa infant, ganun din po.
Pag sa baby, mas soft lang.
Pag ganun lang.
Pag ganon. Effective siya po eh, no?
Apo. Pa-slide.
Paano po yung Heimlich?
Heimlich po, Ayan.
Yun na si Boss Oyie!
Ikaw, eto, si
Please welcome!
Ma, sa'yo gagawin, ma.
Sir na lang, si Sir.
Sa anong edad po applicable ang pag-Heimlich?
Okay. At least so yung kaya natin, kunyari sa height po. Kunyari yung bata ganito, pero 8 years old lang.
Oo.
Pero pwede na po yan.
Grabing bata <laughs> yan, ah.
<laughs> Okay?
Okay.
Anong gagawin?
Magagawin sa'yo yung Heimlich. Pag kunyari, ano,
Oh. Yun po yung Heimlich maneuver, yun po yung tinatawag din na abdominal thrust. Okay po.
ginagawin kami.
Abdominal thrust. Okay.
I trust you.
Okay.
Pero bago natin gawin yon, assess muna natin yung patient. Kasi ma-assess natin kung partial or full yung pagka-choke niya. No?
Paano ulit po? Pag
Partial o full yung pagka-choke niyo po.
or full.
Pag partial po, yun yung
Oh.
Kung nandito na.
nakakahinga pa.
Nakakahinga, nakakabigkas pa. Pero pag hindi na talaga, sobrang, yan, nagbubluish na yung siguro yung ano niya. Kaya,
Nangingitim, pag nangingitim na po. <laughs>
Tapos, oh, tapos, ano po?
ayan.
Parang paano? Teka.
Sir, ayan, ayan.
Hindi po, parang may ipit eh.
Sir, try nyo nga po magsalita. Ayan, partial lang. Oh.
Ang haba ng hair, sir.
Partial, oo. Ha? Pag ganoon, anong gagawin niyo po?
Partial lang. Siyempre, meron na yung ano, magaganyan na yan. Pag talagang full, talagang nahihirapan na yan.
Ah, ulit. Okay, ulitin, ulit.
O, gawin natin.
Ayan na.
Sir, i-Heimlich, abdominal thrust po namin kayo ha. Papaalam pa rin tayo.
Sige po.
Okay? Then, siyempre, tawag pa rin tayo ng backup, ng emergency.
Emergency.
No? Okay? Call for help pa rin tayo.
Yun ang pinaka-importante.
Oh, rolling, rolling, rolling.
Oh.
Partial, partial.
Okay? Medyo spread nyo, sir, yung inyong legs. Okay? Ang posisyon ng kamay natin, nakaganito. Okay. Then, taas lang ng navel o ng pusod. Gagawin tayo. Huwag, masakit yun.
Ay, masakit.
No? Pa-slide din pataas.
Like ko, makita mo.
Okay.
Makita mo.
Kasi ako masaktan eh.
Yan. Then, medyo forward natin siya, no?
Diyos ko, makita mo.
Lean forward lang. Then, ang ating Heimlich maneuver is yung pataas na slide na gano'n.
Ah, ganoon.
Pa-J.
Paano yun? Paano yun, Mars?
Yan na.
Ah.
Kasi patanggal na yung ano, shock.
Okay po. Na kung saan yung diaphragm natin, mapupush yan dyan.
Kailangan po talaga dito.
Opo. Above lang po ng pusod.
Gawin nga natin.
Ulitin.
Pag sa bata naman po, infant, paano ang tamang resuscitation?
Tap. Pag mga ganyan, ganun pa rin.
Finger na lang.
Resuscitation po. Sige po. Okay.
Go po.
Siyempre para sa mga mommies, di ba?
Opo.
Out there. Wow, mommy's out there.
Siyempre, bata lang, medyo malambot pa yung katawan niyan. It's either po eto.
Malambot pa pala.
Ha?
Ito po.
Ayan. O kaya po eto.
Ayan.
Oo, dapat ano.
Then pwede rin po ito.
Nakaganon po, sir?
Opo, ganyan. Pwede rin po ito.
Opo yan. Ah, dalawang thumb. Yan, mas kaya kong
Ito na lang.
Mas okay po ito.
kopyahin yan.
Oo.
Opo.
Sa pagitan pa rin po ng nipple line.
Hindi po line, then sa gitna po.
Opo.
Ganun po.
Okay, okay.
Saktuhan lang yung pressure na ibibigay mo sa bata kasi bagets pa.
Yes po, opo.
Baby pa yan, ganyan.
Ayan.
Okay, thank you. Ano pa next natin?
Okay po.
Next na, maglalakad po ba tayo?
Okay po. Ginagawa po natin ang stop, drop, and roll pag tayo po ay nadarang ng apoy, na nadikitan ng apoy. Okay po. Kaya kailangan natin mag-stop kasi pag tayo tumakbo, syempre may hangin. Sabi nga natin, hangin o oxygen ay isang part yan ng apoy.
Best friend ng apoy.
Opo. Pag tayo tumakbo, lalong lalakas yan.
Yes, it's a big no talaga pag mayroong mga apoy sa inyo, tatakbo ka kasi lalong lumalaki yung apoy.
Opo.
Okay, stop ka lang.
Kaya dapat kailangan po natin mag-stop. Then, pag-stop po natin, drop tayo. Drop. Cover natin po yung ating muka.
Drop.
Okay, then roll po tayo to the right.
Cover ang mukha.
Na kung saan, pag nag-roll tayo, parang nadadaganan yung apoy, nawawala yung oxygen sa apoy.
Okay.
Then roll po tayo pakaliwa.
Oh, amazing! Uy, wait lang.
Ano ba?
Okay. Yun po yung stop, drop, and roll po natin.
Drop and roll. Ano nga dito? <laughs> Stop, drop, and roll.
Opo.
Kailangan talaga natin hanggang yung apoy ay mapula na, mawala na.
Mawala po.
Okay.
Alright. Ngayon, alam na natin ang dapat natin gawin sa panahon ng lindol at ng sunog. Alamin naman natin kung ano ang ginagawa ng ating mga kaibigang bumbero sa tuwing may emergency.
Yep.
So, meron tayo dito, Firefighters Daily Routine.
Daily routine.
Ayan, oo.
Number one is the barracks inspection.
Okay po. Ito pong barracks po na to, ito po yung nagre-represent dito sa Fire and Rescue Village ng typical na barracks po ng isang bombero. Okay po. Then, daily routine po namin is barrack inspection. Yan. May ensure po namin na safe ang aming tulugan at yung pinaka well-being ng lahat ng bombero. Then, yung tinatawag naming rise and shine, oh, yung pagbangon namin.
Ah, galing may schedule. Yep.
Tsaka kailangan din nila, kailangan din kasi nila sa tolang, kailangan din nila ng pahinga sobra kasi ang trabaho kasi nila is 24 hours eh, di ba?
Karaniwan yan, 5 a.m. Opo.
On call sila.
Opo. On call.
Sobra.
Sa pag nagkaroon po ng responde talaga, hindi natin masasabi po kung ilang oras, ilang araw.
So, paano po ang oras ng pasok ng mga bumbero natin? Shifting po ba kayo?
Opo, shifting po kami dito po sa Bacoor, meron po tayong shift A, shift B. Ang palitan po namin is 8 in the morning every 4 days, 4 days duty, 4 days off. Yun po ang aming
Oh.
So, lang, may na-experience na ba dito sa Bacoor na yung pagpulan ng apoy inabot ng mga 5 hours, 8 hours, may ganoon?
schedule. Pwede po yun, sir. Opo, nangyayari po yun.
Meron na, may na-experience naman natin, na-experience na sa Bacoor?
Sa Bacoor.
Opo, maraming beses na po.
Ah, ito pong sunod.
Ito mga tagal ng 4 hours, 5 hours.
Strike Reveal. Joke. <laughs>
Ano? Revili po ang tamang paggawa dyan.
Ang galing mo, Mi.
Strike Reveal.
Strike reveal.
Yan, yun po yung sa Tagalog po, nagko-condition po kami ng aming katawan.
Ano pong tawag Reveille?
Revili.
Reveille. Okay.
Okay po. Then, AOR, Area of Responsibility Polishing. Diyan po namin ginagawa yung mga cleaning ng aming paligid ng fire station.
Then, study period, not actually naman study period, nag-review kami ng mga schedule namin. Kunyari may drill kami tomorrow sa mga school, establishment. Nagre-review din kami. Yun yung mga study period na tinatawag namin.
So every day niyo po itong ginagawa? And fix talaga na 5 o'clock.
Opo, lalo kung may mga.
And then 5:30, ito po yung exercise nyo.
Yan po yung pinakamaaga. Yes, ma'am.
And then 6 o'clock is AOR.
Alam mo, isa rin sila na masasabi natin na bayani sila.
Function.
Kasi binubuwis nila yung buhay nila sa ano. Kaya sir, saludo kami sa inyo.
Totoo yan.
Clap, clap na kayo dyan.
I-hug mo naman si sir.
Clap, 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 clap. Oo.
Opo.
Sa TV, di ba? Pag kunyari may nag-emergency sa atin, nagbabel din ba kayo dito? Tapos tatakbo na lang kayo, ready na kayo.
Opo. Dito po wala, pero yung karaniwan talaga fire station po talaga itsura is may...
Yung parang may umaano ka sa ano, pole, di ba? Oo, tumatalon sa pole. Oo, tumatalon sa pole.
Yung ibang istasyon po may ganun pa ho. Nga lang sa iba ho ay wala na kasi minsan nagkakaroon po ng aksidente.
Oo nga rin.
Sobrang pagmamadali, pwedeng maaksidente pa.
Last question, Sir Marco.
Ayos po.
Paano niyo po masasabi na tapos na yung sunog?
Matapos yung sunog pag wala na po yung usok. Wala na po yung usok.
Wala na talaga, totally. Kasi may, oo.
Wala na. Pero hindi po doon natatapos ang trabaho po namin kasi nagkakaroon pa po ng mga investigation kung saan po
Kaya nga.
Tsaka oo, tsaka di ba, paano, kasi pag nasunog mo na, parang sunog na lahat, paano mo malalaman na saan nagsimula yung sunog?
nagsimula. Ayun po, nagkakaroon po yan ng markings. Kunyari po sa pader, nagkakaroon po yan ng heavy markings po dito. Karaniwan ganun po nangyayari. Kasi doon po, sa pagsimula ng apoy, doon yung concentration from the start na nagsimula, may markings po yan na dyan. Maitim talaga.
Kasi parang kunyari, parang, saan nagsimula yung ano, sa gasera? Sa gasera?
Opo. Yung ganun po.
<laughs> Doon, oo.
Then according din ho, nag-i-interview kami, lalo na yung may-ari ng bahay or kung sino po yung naging saksi. Tinitingnan namin po yung iba't ibang anggulo kung saan po pwede.
Kasi parang kunyari doon sa sigarilyo, parang naiwan sa ano, sabi ko parang, nasunog na yun, parang abo na siya.
Pwede pong ganon. Opo.
Paano kayo malalaman na doon nagsimula yung sunog? Parang gano'n.
May maiiwan at maiiwan po dyan ang mga ebidensya.
Ebidensya. Oo,
Doon
Yes po, sir.
correct.
sila lalabas talaga yung galing nila and skills and talent.
Oh, correct.
Opo.
Alright. So ngayon, meron pa tayong last stage dito sa ating Strike Fire and Rescue Village.
Galing. Ay, Jumujulan.
At yun ang ating
Opo.
rappelling area.
Yes po.
Rappelling area.
Pero medyo ano yata, Jumujulanis Morissette.
Witty na daw. Ito ay ating improvised na ano, sit harness.
Seat harness. Yes, ma'am. Kagaya po siya nito.
Okay. So meron po tayong harness dito sa ating Strike Fire and Rescue Village.
Sige, ma'am.
Pero ang gagawin po namin ngayon ay ating improvised sit harness. So ipinapakita lang po natin sa ating mga viewers kung gaano ka-effective yung mga improvised equipment na ginagamit po natin sa pag-rescue natin dito sa Bacoor. So tatali lang po sa akin.
Sige, ma'am. Ikaw na po bahala kung anong higpit po gusto. Bas, dito lang banda sa may bewang, ma'am.
Gusto ko yung mala-corset na po ito. Okay.
Ang init.
Ayan.
Tapos,
Hindi matulala lang.
<laughs>
Ano pong tawag sa knot na ginagawa?
ito po ay overhand, square knot na. Tapos, paano na lang ma'am sa, yan po sa likod.
Square knot.
Then, dito ma'am, pasok na lang po. Dito sa likod.
O ano po?
Sa ano, ibabaw.
Ibabaw po.
Paibabaw, ibabaw, pababa. Then, hilahin palikod, then sa paharap.
Hihilay mo siya palikod.
Hilahin ko palikod po.
Ayan, ganito.
Pasok mo siya lang.
Hilahin mo doon papunta sa'yo, ma'am.
Oh.
Tapos, ipalusot mo doon sa may isang lubid, ma'am.
Okay na po ito, sir.
Hindi, ma'am. Dito pa. Sa may, ano, ma'am.
Med, pitan mo yung
Dito, ma'am. Ilusot niyo po.
Ah,
Dito sa may, ito yung isa lang.
ito.
Ah, po, yan.
Maluwag.
Then, square knot lang din ulit.
Hello! Tuloy tayo.
Tapos dito po ulit.
Apo, square knot ang init. Hindi, ma'am. Di, yung isa lang.
Ah, isa lang.
Yan. Square knot lang din po ulit.
You about 4 lang ako.
Ha? Ha? Abot na. Square knot, then lock.
Safe system, safe.
So, paalala natin sa ating mga viewers, ang pagsusuot natin ng fire protection equipment, itong suot po natin, ay dapat 1 minute para makapunta, nakaalis na po tayo sa ating location. Pero for our safety, ano pong tawag sa team niyo, sir?
Kailangan po, mabagal lang sila. Kasi hindi, sa kami po, part po kami ng Special Rescue Force. Kami po yung assign po sa mga rescue po ng Elite Force po ng Bureau of Fire Protection.
Special Rescue Force. So, parte ng ginagawa ng Safety Rescue Force ang paglalagay ng kanilang sit harness. Pero sa kanila, hindi mahalaga ang oras. Ang mahalaga sa kanila ay ang safety.
Safe system.
Ang motto po namin ay safe system, save life.
Safe system, save lives.
Save lives.
Alright, ngayon ay nakalagay na sa akin ang improvised sit harness. Gagawin na po natin, ide-demo po muna ni Sir Kasaysayan
Ganito po yan.
Hindi ka naman, ha?
kung paano ang tamang gawin.
Magano ka? Hindi na, tama na.
Okay ma'am, ganito yung gagawin mo. Ang gagawin natin is standard rappel. So sabi ko sa iyo, yung left hand mo is sa right hand, then right hand is your right hand. Dito lang siya ma'am, huwag mong dadalhin dito. O-open mo lang siya pagka bababa ka. Tapos sa paglabas mo, pagpalikod, pa talikod. Then,
Jump, release, jump, release.
tension mo. Tension, pwede kang bumitaw.
Tension, pwede kang bumitaw. Yun na yung lock mo doon.
Pwede kang bumitaw.
Hindi ka mahulog dyan.
Hindi ka mahulog ma'am. Then pagka okay ka na, kapit si guide hand, then si brake hand.
Tapos, slack.
Ikaw, slack. Then,
Slack, lakad.
Slack.
slack. Then pwede ka na maglakad baba.
Pwede ka na maglakad pa ba?
Dahan-dahan, lock. Ikik mo yung wall ma'am, ganyan.
Wow!
Lakad ka lang.
Naka-wide dapat yung ano. Yan.
Lock.
Gawin niyo yun mamaya, ma'am, ha? Then pakilala kayo,
May
Pwede kang tumalon ma'am.
ma'am.
pakilala na eh.
Apa, sige pa.
Pakita mo kung sino
Tradisyon namin yun dito, ma'am.
Tapos pabalik.
ka.
Pabalik naman.
Pakita mo kung sino ka, huwag ka maglubid!
Para hindi na umakyat. Sir. Ayaw mo bumalik. Mabigat na ba?
Steel carabiner.
Rescue 8 ring.
And steel carabiner. Ginagamit namin siya pang descent device. Descent device. Descending.
Ah, pang descend.
Descent.
Descend, descend.
Yes po, pang descent.
Pag ascending, sir.
Meron po kaming ibang equipment.
Okay.
Ang galing.
Ascender cam tawag doon. Wala kami ma'am eh.
Ah, okay.
Pang descend lang tong rappelling namin.
Sige, bili muna tayo. Lazada.
Tapos nilalak namin siya lagi ma'am. Always system check.
Always. Safe yan, safe.
Kailangan nakalock lagi siya.
Okay.
Yes.
Sige, ma'am, iangat ko, ma'am.
Sabi ko, ma'am. Sabi mo.
Lifeline ni ma'am.
Tapos ito po yung lifeline. In case nakabitaw kayo, may sasalo po sa inyo.
Okay, hello everybody! I'm Joy Barcoma. Isa po tayo sa Strike Patroller for today sa Strike Fire and Rescue Village. At ngayon, tatry natin ang ating rappelling. Kuya Slack! Slack!
Slack daw, Tam. Sige, release.
Okay.
Sige, dahan-dahan, lakad.
Nice one, ma'am.
Whoop!
Tuwid lang yung tuhod mo, ma'am.
Ah, okay.
Tuwid lang.
Sige, lakad ka lang, ma'am. Lakad.
Lakad lang, lakad.
Ma'am, sa hips lang, sa hips lang.
Sige, slack lang, wag mo nang, ano, yan, hanggang sa likod lang yung kamay niyo po.
Yan.
Ah.
Yan, lakad, dahan-dahan.
Hihi! Paano pa pag gusto ko mabilis?
Di, open mo, open mo.
Ah, sige, ma'am, mapabilis nasa inyo po.
Open mo yung kamay mo, ma'am.
Open niyo lang po yung, ano, right hand. Yan.
Ay! Hello, nandito pa rin tayo sa Strike Fire and Rescue Village at ngayon gagawin na natin ang huling yugto ng pagsasanay para matulungan ang ating mga sarili sa panahon ng sakuna, partikular na sa panahon ng sunog at earthquake. Ngayon gagamitin natin, tuturuan tayo ni Sir Marco ulit kung paano ang tamang paggamit ng fire extinguisher sa pag-apula ng apoy. Sir Marco.
Okay. Isa sa mga tinuturo namin dito yung paggamit ng fire extinguisher, which is in-apply namin dito sa Rescue Village para sa mga bata. For example, nag-aapula sila ng apoy. Okay, meron tayong tinatawag na T-pass. Okay. Karaniwan sa ating fire extinguisher, meron pa yung safety lock. Okay. Meron tayong T-pass. T stands for twist. Kailangan natin i-twist yung pin para maputol yung pinaka-safety lock natin dito. Then letter P stands for pull the pin. Hilahin natin, pull the pin. Then letter A, kailangan natin i-aim yung nozzle natin. Okay, ito yung nozzle. Aim natin. Saan natin i-aim? Siyempre sa
Sa sunog. Yes.
apoy o sa base ng apoy, kung saan po nagsisimula yung apoy. Then next natin, S stands for squeeze the lever. Kailangan natin pindutin. Ayan po. Ayan. Para lumabas yung chemical or dito para lumabas yung tubig. Then sweep side to side. Ayan. Pwede nyo po itry, ma'am. Ayan. Ganito rin po ang paggamit natin sa fire extinguisher na karaniwan natin ginagamit sa mga ano.
Okay, so twist, pull the pin, aim
Pull the pin, aim the nozzle. Hawak po sa dulo, ma'am.
the nozzle, and then,
Squeeze the lever, then sweep side to side. Sige, ma'am.
di kaya na nga.
Medyo mahina.
Opo.
Apo, ayan.
Ayan, ang galing!
Ayan.
Nakakatuwa.
Para hindi na kumalat yung apoy. Ganyan po yun.
Side to side.
Apo.
Gusto mo maligo, Berlin?
Sweep side to side. Ayan.
Okay.
Bye, ma'am.
Thank you po. At dyan na nga nagtatapos ang ating pagbisita sa Strike Fire and Rescue Village Department.
Tama, tama.
At talaga naman nag-enjoy ako sa ating mga ginawang activity ngayon. Ikaw ba, Miss Aisa, ano yung mga natutunan mo sa ginawa natin?
Sobrang dami ko natutunan. Yung mga akala ko na pwede pala, hindi pala pwedeng gawin yun.
Akala ko simple lang pag ikaw naapoyan, tatakbo ka, maghahanap ka ng pwedeng tumulong. Yung pala, ang kailangan mo lang gawin, mag-stop,
Drop and roll.
drop and roll. Yun, ang dami ko natutunan.
Ayan. Eh, si Miss Tanya naman, talaga nag-rappelling pa siya.
Natutunan ko mag-lean sa foundation.
Mag-lean sa foundation kapag
Kapag may earthquake.
panahon ng earthquake.
At syempre natutunan ko yung basic paano yung ginagawa na, ano yung feeling, na-experience ko ano yung feeling ng isang firefighter. Nasuot nyo to, sobrang di ko kaya.
Ang
Change
Totoo.
galing, oo.
career, change career.
Sinuot namin siya mula umpisa ng ginawa nating pagva-vlog.
Nalobat ako, mi.
Ang bigat po niya at mind you ha, kailangan po nilang maisuot ito. Wearing that uniform ni Sir Marco, wearing that uniform, kailangan makapag-change sila sa fire protective equipment nila or uniform in just 1 minute. Dapat nakaresponde na sila.
At kaya naman, yes.
Hindi po madali ang trabaho nila, Sir Marco.
Kaya naman po sa kagaya nila Sir Marco at kay Chief Inspector Alexander, saludo po kami sa iyo sa mga BFP Bacoor.
Salute.
Clap, clap po kami.
Diba?
Thank you sa inyo.
On call yan.
Thank you, thank you, thank you po sa inyo.
Yes. At syempre, maraming maraming salamat din po sa City Government of Bacoor, kay Mayor Strike B.
Yes.
Revilla sa pagbibigay ng opportunity na magkaroon ng katuwang ang ating mga kaibigang bumbero, lalo na sa ating Bureau of Fire Protection Bacoor Department, na magkaroon sila ng katuwang sa mga komunidad sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ganitong mga trainings at pagtuturo sa mga kabataan.
Correct, oo.
So Sir Marco, bilang huling mensahe sa ating mga kaibigang nanonood ngayon, ano po ang dapat nating tandaan para makaiwas tayo sa sunog?
Okay, tandaan lang natin, sa ating mga tahanan, lagi tayong maging aware sa pwede pagsimula ng sunog. Yung ating mga appliances, always natin unplug yan pag hindi natin ginagamit. At kung aalis tayo, lagi rin natin i-check ang ating mga appliances at ang ating mga electrical lines. Okay? At para makaiwas tayo sa sunog. Hindi man tag-init, kahit itong tag-ulan, makaiwas tayo sa sunog. Yun lamang po.
Ayan, narinig na nga natin si Sir Marco Moralina. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. At syempre, gusto rin magpaalam ng ating kaibigang
Welcome po, ma'am.
Ay, sasalita ba to?
bumbero, si Vero.
Kaway, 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 kaway.
Pero may mensahe ka ba sa ating mga kaibigan?
Yan. Opo, bye-bye po. Maraming salamat po.
Ayan! There you have it, ladies and gentlemen, ang ating mga ka-Strike Patrol. Ako po si Joy.
Ako po si Tanya Chinita.
And I'm sa Ganda at kami ang
Strike Patrol!
Or at home ka dito!
Patroller! At home, ka dito! Dan, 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 dan.
Hi, ayan. Hello, hello kay Kap.